What is up mga par? So yun, ito pala yung Dominar UG natin, 2021 model. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano tanggalin yung service reminder. Ayan. So kung napapansin mo kasi dito, ay naka-on yung ilaw natin. Naka side stand. Then may nakalagay kasi dyan, service reminder. So nag-search ako nito, <clears throat> wala pang mga Tagalog version, halos Indian lahat yung mga nasi-search ko. So yun, may service reminder. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano siya tanggalin, no? Yung service reminder. Ayan, para mawala to. Nag-change oil na kasi ako na ito, pero hindi lang natanggal yung service reminder. So ngayon, tatanggalin natin yan. So yun, meron pala akong saddlebag dito. So yung tinakbo na itong UG ko na Dominar, 4.6. So ngayon, tuturo ko sa iyo paano tanggalin. So ito, pipindutin mo lang to. Pero bago yan, i-off muna yung susi. Ayan. Off mo muna yan. Tapos ngayon, pipindutin mo to ng matagal. Ayan. Pipindutin mo yung matagal. Siguro mga 20 seconds. Tapos huwag mo lang bitawan. Tapos, huwag mo lang bitawan. Sabay i-on mo tong susi. On mo tong susi. Tapos yan, hayaan mo lang siya hanggang sa magbi-blink. Ayan, service reminder, tapos magbi-blink na yan, yan. Ngayon, pindutin mo lang kaagad tong isang gilid. Ito. Nang matagal din, hanggang sa mawala yung nagbi-blink na liyabe. Ayun. Goods na. So, nag-service natin is 5,000. No? So, yun lang mga par. Marami kasing nagsisearch dito na ano, hindi alam kung paano gagawin yon. So, ganun lang siya kadali, no? So, yan. So, ride safe sa lahat, lalo sa mga kadoming ko dyan. Comment na lang kayo mga par kung saan yung mga nakapanood ng video ko. Thank you.